Nagkamali siya ng kalkulasyon ng talon at habang umiikot sa ere, tumama ang ulo niya sa bilis na one hundred twelve kilometers per hour. Bumagsak siya ng malakas sa tubig at napasinghap ang buong crowd. Naghihintay kung aahon pa ba siya. In everyone's relief, muling lumutang si Greg at lumangoy papunta sa gilid ng pool. Pero malinaw na hindi maayos ang kanyang kondisyon. Dugo ang umaagos mula sa malaking sugat sa kanyang ulo. Mabilis siyang inasikaso ng medical staff. Tinahi agad ang sukat para mapahinto ang pagdurugo. Si Greg ang paborito para manalo. Pero matapos ang insidenteng iyon, bumagsak siya sa fifth place. Lahat ay inakalang magwi-withdraw na siya sa kompetisyon. Pero makalipas lang ang thirty-five minutes, nakita siyang muling umaakyat sa diving board. Kabado ang crowd habang pinipilit niyang ibalik ang kanyang composure. At nang tumalon siyang muli, pinatunayan niya ang lakas ng loob at determinasyon niya. Dahil sa kabila ng lahat, siya pa rin ang nakasungkit ng gintong medalya.